Narito ang mga ulo ng balita sa oras na ito. 36 billion pesos na halaga ng pondong para sa mga flood control projects inilipat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga programang para sa mahihirap na Pilipino. Mahigit 303,000 na pamilya iniulat na naapektuhan ng sunod-sunod na bagyo at habagat. Ako si John Dalistan at ito ang PNA Headlines. Inilipat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pondong dating nakalaan sa mga flood control projects ng gobyerno sa mga programa para sa mahihirap. Sa pagdiriwang ng National Family Congress 2025 sa Malacañang ngayong Biyernes, ibinalita ni Marcos na ilalaan ng halos 36 billion pesos na pondo galing sa Department of Public Works and Highways sa mga programa ng Department of Social Welfare and Development. Kabilang sa pagbibigyan ng pondo ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, Assistance to Individuals in Crisis Situations, Sustainable Livelihood Program at Payapa at Masaganang Pamayanan Program. Kasabay nito, inanunsyo ng Pangulo na planong amyendahan ang Republic Act No. 11310 or 4Ps Act. Ito ay para matugunan ng programa ang lumalagong pangangailangan ng mga pamilyang mababa ang kinikita. Binigyan diin ni Pangulong Marcos na ang pamilya ay mahalagang haligi ng lipunan at bahagi ng kaunlaran ng bansa. Muling tiniyak niya na pakay ng administrasyon na walang pamilyang Pilipino ang maiiwan sa kahirapan. Kasama ng Pangulo sa pagdiriwang sa Malacañang ang mga piling miyembro ng 4Ps, ang pangunahing Conditional Cash Transfer Program ng gobyerno para sa mga pinakamahihirap na pamilyang Pilipino. 18 pamilya ang binigyan ng parangal bilang huwarang pantawid pamilya at nakatanggap ng plake at tig 10,000 pesos. Umabot sa mahigit 303,000 na pamilya ang naapektuhan ng masamang panahon dala ng habagat at sunod-sunod na bagyong Mirasol, Nando at Opong sa buong bansa. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council or NDRRMC, mahigit 1.21 milyon na tao mula sa mahigit 2,400 na barangay ang naapektuhan ng malakas na ulan at hangin at matataas na pagbaha. Kabilang sa mga rehiyong apektado ay ang Ilocos Region, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Zamboanga Peninsula at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Mahigit 7,300 na pamilya ang nasa evacuation center habang mahigit 8,700 ang inaabutan ng tulong sa labas. Tatlong tao sa Cordillera ang kumpirmadong nasawi habang kinukumpirma pa ang walong namatay sa Cagayan Valley at tatlo sa Central Luzon.
10 ang kumpirmadong nasaktan habang isa naman ang kumpirmadong nawawala. Mahigit 3,800 na bahay ang nasira ng masamang panahon. Umabot sa 794.8 million pesos ang halaga ng napinsalang infrastruktura habang 38.5 million pesos ang halaga ng pinsala sa agrikultura. Samantala, sarado sa lahat ng sasakyan ang 14 na pambansang kalsada sa Cordillera, Ilocos Region, Cagayan Valley at Eastern Visayas dahil sa pinsalang dulot ng mga bagyo at habagat. Ayon sa Department of Public Works and Highways, napinsala ang mga bahagi ng Apayao Ilocos Norte Road, Urdaneta Junction Dagupan Lingayen Road, Cabagan Santa Maria Overflow Bridge, Baguio Itogon Road, Congressman Andres Acop Cosalan Road, Abatan Mankayan Cervantes Road, Right Top Borongan Road, Pancian Adams Road, San Fernando Bagulin Road, Nagyubuyuban Bridge, Basco Contra Costa Road, at Cagayan Apayao Road, Itawes Overflow Bridge. Samantala, isinara bilang pag-iingat ang Kennon Road at Pangasinan Nueva Vizcaya Road Intermittent Section. Nagsasagawa ng clearing operation sa mga apektadong lugar.
Matapos manalasa ng Super Typhoon Nando, isa na namang bagong bagyo ang inaasahang hahagupit sa bansa. Sa posibleng pagdaan nito sa ilang bahagi ng Visayas at sa gitna timog na bahagi ng Luzon, paalala ng DOH, mag-ingat sa panganib na dala nito gaya ng malakas na hangin, pagbaha, storm surge at landslide. Bago pa maglandfall ang Opong, siguraduhing ligtas ang inyong tirahan. Iligpit o itali ang mga bagay na pwedeng liparin ng hangin. Isara ang mga bintana at pinto at siguraduhing matibay ang bubong. Mag-charge din ng cellphone at power bank para may pang-text o tawag pa rin kahit mawala ng kuryente. Huwag kalimutang ihanda ang inyong go bag, pagkain, tubig, gamot, flashlight, radyo, ekstrang baterya at mga mahahalagang dokumento. Lagi ring antabayanan ang mga anunsyo ng PAGASA at ng inyong local government unit. Agad na lumikas kung kinakailangan. Sa ganitong panahon, lamang ang handa at may alam. Kung kailangan ng tulong, makipag-ugnayan sa inyong lokal na pamahalaan o tumawag sa 911 para sa mga emergency. Manatiling alerto, manatiling ligtas. Ito ay isang paalala ng Department of Health.
At sa balitang pangalakalan, nakipag-usap ang Department of Tourism Western Visayas sa iba't ibang tour operators bilang parte ng paghahanda ng mga destinasyon para sa One Visayas Tourism Circuits. Sa ginanap na Iloilo City MICECON 2025 sa Grand Sing Hotel noong Huwebes, sinabi ni DOT 6 Assistant Regional Director Phoebe Zeli Areño na ang mga hakbang ay collaboration ng mga regional offices para makagawa ng circuit sa Visayas Region. Binubuo ito ng tatlong pangunahing tour circuit, ang United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization or UNESCO Heritage and Gastronomy Trails, diving expeditions, at Heritage Trail and Cultural Discoveries kung saan mayaman ang rehiyon. Ayon kay Areño, kasama sa Heritage Trail ang Iloilo bilang UNESCO City of Gastronomy at ang Miagao Church sa Iloilo Province. Pagdating naman sa gastronomy, ibabandera ng Western Visayas hindi lang ang Iloilo, kundi pati rin ang Capiz na tinaguriang seafood capital ng Pilipinas. Plano rin ng ahensya na pagtuunan ng pansin ang Antique na bahagi ng diving destination sa bansa. Matatandaang inilunsad ang One Visayas Circuit noong September 6 sa SMX Convention Center sa Pasay City na dinaluhan ng mga public at private stakeholders. Samantala, hindi natatanggap ang Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP ng mga bagong application para sa digital bank license simula December 1, 2025. Kasunod ito ng pag-aaproba ng Monetary Board sa bagong moratorium ng digital bank licensing noong September 18. Mananatili ang moratorium hanggang walang inilalabas na bagong notice ang BSP. Ang mga interesadong aplikante ay meron lamang hanggang katapusan ng November para makapag-submit ng application. Ang evaluation naman ay first come first serve basis at kailangan kumpleto ang ipapasa ng mga dokumento at requirements. Nagpaalala rin ang BSP sa mga aplikante na ang mga incomplete o non-compliant submission ay hindi tatanggapin pagkatapos ng deadline. Sa kasalukuyan, merong 6 na lisensyadong digital bank sa bansa. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Eksaktong 90 araw na lang, Pasko na. Ako po si John Dalistan, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.